Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Last season nga, for the first time in a very long time, si Stephen Curry ay hindi naging parte ng starting lineup ng All-Star Game. For almost ten straight years ay shoo-in na nga ang pwesto ni Curry dito. Sa mga panahon na may solid guards sa West na tulad nila Westbrook, Chris Paul, James Harden, Damian Lillard at iba pa, si Curry nga ay lagi nangunguna sa All-Star voting sa guards. Ganun pa man, last season ay nalipat siya sa bench dahil sa magkabatch na M V P candidates Luka Doncic at Shai Gilgeous-Alexander. Ang dalawang player na ito ay papasok pa lang nga sa kanilang prime, paangat pa nga ang kanilang performance, kumbaga ay nagsisimula pa lang nga sila, habang si Curry naman ay thirty-six years old na at maiintindihan nga natin kung magkaroon na siya ng pakonti-konti na pag-decline dahil natural nga ito. Tao lang din naman si Steph. Bukod nga sa dalawang ito, andyan pa nga sila Anthony Edwards na talaga namang gumagawa ng pangalan sa liga ngayon. Andyan din si Ja Morant na tiyak na gugustuhin ng mga fans sa All-Star Game dahil sa kanyang mga high-flying dunks. Kaya naman magiging mahirap nga na makabalik pa si Stephen Curry sa starting five ng All-Star Game dahil sa mga batang star na patuloy pang umaangat ang performance. And it would be unfair nga kung hindi magiging starter sila Luka at Shai kahit na mala M V P ang kanilang pinapakitang performance. Posibleng makabalik lang nga si Curry sa starting five ng All-Star Game kung madadala niya ang Golden State Warriors sa top five or top three ng Western Conference. Isang bagay na napakahirap na gawin dahil sa tindi ng talent sa West ngayon. Kung anim nga na guards ang kukunin para sa Western Conference All-Stars, kung lahat ay healthy ay halos tiyak na ang pwesto ng lima dito. At yan nga ay sila Shai Gilgeous-Alexander, Luka Doncic, Anthony Edwards, Ja Morant at Stephen Curry. At isang pwesto ang pag-aagawan nila De'Aaron Fox, Jamal Murray, DeJounte Murray, Devin Booker, Bradley Beal, Jalen Green at kung sino pa man naaangat ang performance sa All-Star caliber. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay makakabalik pa ang two-time regular season M V P and only unanimous M V P ng N B A Stephen Curry sa pagiging starter sa All-Star Game? Isama na din natin sa update na ito na aminado si Coach Joe Mazzulla ng Celtics na ang series laban sa Indiana Pacers ang pinakamahirap para sa kanilang championship run. Bagamat winalis nga daw nila ito, ayon kay Coach Joe Mazzulla ay dapat umabot nga daw ito sa Game seven. Ito nga daw yung series na halos lahat ng games ay nagtapos sa one possession game lamang. Talagang kinulang lang nga sa experience ang Pacers at hindi din nakatulong na na-injured si Tyrese Haliburton at out pa si Ben Mathurin sa buong playoffs. Ganun pa man, ngayon nga ang Pacers ay isa na sa mga inaabangan na teams dahil ngayon nga ay may buong off-season na si Haliburton at Siakam upang bumuo ng chemistry at malaking bagay nga ito mga kaibigan. Tiyak na magiging magandang hamon ulit para sa Boston Celtics na nahihirapan na mag-set ng kanilang depensa dahil sa bilis ng pace si Haliburton at ng Pacers. Sa palagay nyo ba ay kakayanin na ng Indiana Pacers ngayon ang Boston Celtics?